Drop it.
Isang araw, lumabas ako. Kasama ko si Mrs. Nag-ikot-ikot kami. Lumabas, nag-malling, nag-date ba?
<laughs> Yeah, boy.
Eh, sumakit yung paa ko. Kaya hiniritan ko siya. Sabi ko, "Bilhan mo naman ako ng medyas. Pumaltos yata yung paa ko."
Nice.
Eh di pumasok kami sa tindahan. Naghanap ako ng medyas. Eh yung kasama ko naman, may pumukaw sa kanyang paningin. Mga patong-patong na boxes, red boxes, mga sapatos, Nike, Air Max, at higit sa lahat, sale! Tinawag niya ako. Sabi niya, "Koy, yung gusto mong bilhin, no? Naka-sale." Eh pakipot naman ako, syempre. Di naman ako just-just, no? Sabi ko sa kanya, "Wala yung size ko eh. Yung 10 and a half." Eh di balik ako sa paghahanap ng medyas. Yun naman talaga ang pakay ko doon eh. Eh siya naman, pumunta doon, bumalik. Naghalughog ng mga boxes. After 10 years, nilapitan niya ako. May dala-dalang box. Sabi niya, "Oh, isukat mo, size mo." Eh, sabi ko naman sa kanya, eh, binili ko na. Choosy pa ba ako? Malambot sa paa. Bagay kung naka-short, kahit nakapantalon. At saka masarap ipanglakad. Siyempre, nabili ko rin yung medyas. Sa sobrang saya ko, alam niyo yung feeling na wala ka namang ginagawang masama, pero parang gusto mong aminin na may ginawa kang masama.
What?
Kaya nasabi ko na lang sa kanya, "Hayaan mo, bawi na lang ako sa'yo. Gagalingan ko na lang ang performance ko sa trabaho." Sabi ko pa, masisipagin na ang paa ko nito. Di na ako tatamarin sa pagtatrabaho. At drinamahan ko ng konti. Sabi ko, "Love you. Kahit nagtitipid tayo, eh binilhan mo pa rin ako ng sapatos." Sagot naman niya,
Ano ka ba? Okay lang yan. Mas makakatipid nga tayo sa pagbili ng sapatos mo eh. Dahil bukas, hindi ka na mag-o-over ha. Maglalakad ka na lang. At sakay ka ng tren pagpasok mo. O, di ba? Mas makakatipid tayo doon.
Oh. Oo nga no. Wais talaga.
Pasok na kami. Love you!